Ayan mga kabayani, bali kakain tayo ng mesol. Pare Elmer, mga tensya mo, mga ilang buwan ako hindi nagpunta ng mesol. Ng kantin natin.
Mga tatlo.
3 buwan.
Ginawa
Ngayon lang ulit tayo babalik ng kantin natin, mga kabayanik. Tignan natin kung ano makakain natin. 3 buwan! 3 buwan tayong hindi kumain. Pakita mo naman sa akin, sweetheart mo, rito sa vlog ko. Takot ka rin, you know? Takot ka rin lumabas. Hindi panonoodin ito ng mga iba mong chicks. You know? So yun mga kabayani ko. Ayan o. Kilala nyo ba yan? Ha? Victorio Ungasis. Ang lalaking walang wangis na mabangis na may kaliskis. Si Victorio Ungasis. At ito naman si Elmerio, ang rebisador. Yan o, si Baka yan. Tobero yan. Kung yan ang pipiliin yung mapangasawa. <laughs>
May asawa na ako, may asawa.
Sip-sip niya ako. Sip-sip ko siya. Sip-sipan kami.
Baka
Sip-sipan kami.
Baka mapanood ng asawa ko yan.
Hindi, di ba? Gano'n naman ang tubero. Sumisip-sip ng mga Poso Negro, ah. Di ba? Oh, pag ito naman napangasawa nyo, matindi naman to. <laughs> Ang mga ano na ito eh, Kakamadahin, kamada kita, kamada mo siya, kamadahan kayo.
Kamada yan.
Yun yun yun. Kamadahan kayo. Hanggang hating gabi. Pag ito naman ang napangasawa nyo, si Ente, pintor to. Brocha ko siya. Brocha niya ako. Brochahan kami.
Hindi na pangasawa niyo.
Brochahan kami.
Wala kayong gagawin, nakaupo lang kayo.
Oh, nakaupo lang.
Nagkakayos kayo ng walis.
<laughs> Negosyo nyo, walis. Walang hiya, walis pala.
Liliko tayo, may kalaban, may kalaban dito tayo.
Negosyo nyo, walis. Ganong kalupit. Mga kabayan. Napakaswerte mo, Inte. Ah, nagkita na naman yung magkaibigan.
Matinding kaibigan, no?
Kaya ako ay nag-iisip na kung sino bakla sa inyong dalawa. Uy! Nakakakigil.
Bagong!
Ah.
Ang dami, no?
Thank you, Ner.
Bagong. Thank you, Ner.
Magkakanila ka. Magkakanila.
Wala na ba tayong bagoong?
Isa naman tawag ang tawag eh. Isa tawag ang tawag.
Sino naman yun?
Nagkakagulo na.
White.
Nagkakagulo na mga chicks ng ating tropa. Mga kabayanik.
Sinasagot.
Ay nako. Yan mga kabayanik, 3 months, 3 months tayong hindi nagpunta sa Mesol. Sabi ni parang Elmer, pinakwenta natin sa kanya. Ngayon lang ulit tayo kakain dito. Wala eh. Naobliga tayo, nakapangako tayo dito sa mga tropa eh. Nasasama tayo sa pagkain dito eh. Wala eh.
Sino ko kasa?
Lagyan mo na rin ako dyan.
Ano kunin mo?
Ayun din.
Alam mo, kakain ka dyan.
Kakain eh. Wala namang kutsara.
Magkakanin ako.
Eh di isang subo niya, tapos hiram yung kutsara sa subo tayo.
Sige,
Sige.
Magkinamay ako eh.
Sige, oh, magkikinamay. Hindi, hingi, hingi siya. Hingi siya.
Yung plastic.
Yun at yun.
Ay, bukas pa tindahan. Sino mo? Sino mo yan?
Yan oh. Makakapasok na ulit tayo. After 3 months. Pasok ulit tayo. Tagal ko rin hindi kumain dito. Tagal. Ang tagal.
Alas 2?
Mga alas 2, kahit magpagabi tayo, alas 2 dito.
Tagal natin, no? Ayan oh.
Ano na?
Mesol yan, mesol. Ayan yung mesol. Kakain tayo. Woo! Nakabalik din dito sa wakas. You know, di ba?
Alas 2 tapos na.
Nakakain tayo. Ayun. Ayun yung mesol namin. Kantin namin, ano. Yun oh. Salam, Sadiq.
Ano sa akin? 34 7.
Talata talatin sabain.
Talata, ano, talata sa
Ano ba sa'yo?
34 7.
Arba talatin, saper, saba. Aywa. Good. Oh. Good. Too much. Good, good, good. Spaghetti. Spaghetti. No, no. This only me. Spaghetti. Makarona. Makarona, aywa, makarona, shukran. Makarona. Chicken. Aywa, pizza. Aywa, pizza. ما فيش مشكلة، واحد. ما فيش مشكلة، واحد. <laughs> صديق، شكرا. شكرا، شكرا، oh. بعدين, oh, cake. Cake, cake. And pinya.
Sili, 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 sili. Ay, ito rin sili. Two pieces. Dalawa.
Hindi, ada. Ito na, malaki. You know, cake. Cake. And then, Yan o. Pakwan. Pakwan, shukran. Tapos kuha tayo ng tubig doon. Tubig dito. Lagay muna natin to rito. Kuha tayo ng Coke. Ayun o, Coke. Coke. Ayan, Coke. Moya. Ayun, Coke. Ayan, Coke. Ayan, Coke. Di ba? Coke. Ketchup. Ketchup. Ayan o, ketchup. Ketchup. 3 buwan tayo hindi kumain dito, mga kabayani. 3 buwan. Di ba? 3 buwan. Hindi tayo kumain. Ngayon,
Dumakot na ako. Pare, Dumakot ka.
nang. Ito, kukuha na lang ako sa.
Oo, kuha ka na. Kuha mo na, kuha na.
Kuha ko ron. Yun o, tara. Doon tayo kakain. Doon tayo. Yan, kain tayo dito. Yan o, itong ano namin, mesol. Mga kabayani, itong mesol natin. Kain tayo, mga kabayani ko. Yan, kain tayo. Di ba? Yan ang mesol namin. Kain tayo. Oh, hi, pare. Bye. Oh. So yan, you know, mga kabayani, yan o, yan ang pagkain namin dito. Yan o, pareng Elmer. Kumusta ang kain natin?
Ayos lang.
Victorio.
Ayos lang. Ayos.
Te.
Makakabawi sa pagod.
Yan o. Picture sa pagkain. Eh,
Wala akong dala cellphone.
<laughs> Te, ano ka? So yan, kain tayo, mga kabayani.
Dito ka.
Kain tayo.
Dito ka.
Parente.
Spaghetti.
Mamaya kita kakainin.
Ano pa?
Sili lang, sili lang ganyan.
Ano pa?
Pizza.
Ano, lemon?
Ano na?
Ayoko, huwag mo na lang. Kainin mo na, ayoko, ayoko, ayoko.
Pizza.
Ayoko muna.
May baboy yung bago.
Ah, Sarap pala.
May baboy.
Manok.
Pizza. Pizza mo siya, pizza mo ko, pizza tayo.
Makwan ngayon eh.
Wala ko dito.
Tayo kung seven sila dito.
Hinarang ako ng dalawa. Ha? Hinarang ako ng dalawa. Yung Muptat tsaka ni Sana. Tsaka ni Sadin. Tanga na kako, wala akong kasama. Mapapalaban yata kako. Nag-isa na ako bumababa. Sinabihan ko ni Hollow Block. Baka mamaya, buntagin ako ni Asadin eh.
Siya, so din pa talaga bubuntag sa'yo.
<laughs> Kasi anong niya ako, oh, eh, nakita. Sabi na, sabi niya, si Din ako, gumagawa din yun, mag-isa. Tapos na ako yung area ko. Yung kay Jojo. Ako hindi pa. Sabado. Lilinisin ko lang yung baba. Yung ano ko, yung baba. Tapos, titipan ko na yung mga handle. Tapos pupundohan ko na yung mga pinto. Para pag nag-enamel. Yung spray ba yan? Yung hindi ano, <laughs> nakapit na, no? So, ito ko gusto mo.
Pizza.
Ngayon, matamis ang pakwan ngayon. Kahapon, tabang. Makikita mo. Yan yung mga bagong dating. Yan yung mga bagong dating. Ano? Maselan din yung isda niyong huhuli. Gusto pet, kulang na sa lata. No? Dati tinatinapay lang. Dati tinatinapay lang yung hinuhuli, ano, tayo yun, eh.
Yan. Panahon na maseselan ngayon.
Tatlong pizza. Ano pa no? Dalawa kinuha ko eh.
Alvin, ang ano sa akin, bay, hindi ako magpasok mamaya. Dahil
Paano?
maglalaba ako. Sabi ko, bay, papatapos sa atin. Susunod ka na bukas. Sabi ko, ikaw.
Sinabi mo kasi din pagod. Ha? Sinabi niyo kasi din pagod tayo.
Si Alvin.
Sabi ko niya.
Hmm?
Overtime na kami, pinag-overtime pa ulit kami. I know.
Sabihin mo yung kausap mo naman si Mugtad si Sala. Ah, umatik pala si Sala. Sabi niya si Din. Tsaka si katabi si Mugta. Sabi ko, don't forget ah.
Sinabi pa nga niya kay Sian, di ba may trabaho kayo na saan? <laughs> Sinabi pa niya kay Sian.
Hindi, okay na. Meron naman yata tayo, hindi ba? Pumayag na ba si ano? Si Mas ba?
Naka-vlog ako. Kung ano-ano pinag-uusapan nyo.
Ano ba yun?
Ano ba?
Wala.
Hindi naman alam nila eh. Hindi naman
Hindi na alam.
Mamaya na kumain dyan.
No?
Tayo pabili na. Alam niyo ba yung mga kabayani?
Pinupost ko to sa GC.
한참을 달려온 이 거리 끝없이 펼쳐진 너의 노란색 주문이 넘버
Mga guys, Kaya, KKM, kumakain food, ayun eh.
Buwan na alam niyo
7 그게 바로 너의 이미지.
Wala na
주저하지 마.
Ano ba pinag-usapan namin?
여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 봐.
Ayun, guys,
헝클어진 내 머리를 봐. 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 좀 받아주겠니?
Ano nangyari ba?
Pakwan na tayo, dessert na tayo mga kabayani.
언제나 이런 나를 기다려왔었지. 힘들게만 느끼지만 난 불꽃 모양 해수 사이로 희미하게 실루엣 number 7 그게 바로 너의 이미지. 주저하지 마. 여기까지 와서 돌아보지 마. 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 너를 본 헝클어진 내 머리를 본 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 number 7 날 감싸주겠니? 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 number 7 날 감싸주겠니?
Kaya hanggang sa muli, I love you all mga kabayani.
Buhay Libya with DADI NIC TV.